Guys, kami muna ang dalawa magkasama. Hello. So, ayan, oh. Banding muna kami guys. Habang hinintay namin yung iba pang kasama namin. Oh, diba? <laughs> So, ayan guys, kami.
Naku, wala akong...
Yan, tatlo kami na. Nandun yung isa nag-order. Oh, na natakpan yung isa kang malaki. <laughs>
Tumangkad kasi.
Malaki kasi yung isa. <laughs> Ano ba?
Paano ang usapan?
O be, halika na muna dito. Yan guys, nagpipili kami guys ng makakain namin dito sa Bacolod. <laughs> Hindi namin alam yung kakain namin. Sarap nito guys. Oh.
Ba't ang may pa-plastic or kakainin?
Ah, wag na po, ay kakain namin.
Ay, kainin namin dito.
Pwede pahingi ng kutsara na lang.
Oo, oo nga.
Ayan. Ang ganda. <laughs>
Meron na tayong kutsara.
Dito kami guys sa Bacolod. Ayan, oh. So ayan, makikikain lang muna ako. <laughs> Ayan. So, nag-ipon-ipon na ulit kami. Hindi, hindi siya initin, be? Ay, siya, oh. Siya ang nag-order nito, guys. Sana, oh. Ay, mainit na siya medyo.
Hindi ko alam, be. Pwede ba painitin yan?
Ito lang, ito lang ang malamig. Masarap naman yung malamig. Ito.
Oo.
Pwedeng painit na konti.
Ba- bagong ano lang to, ma'am. Bagong oo.
Bagong ano lang? Oh, bagong ano. Kutsara na lang. Ayan. Excited yan. <laughs> Ayan guys. Kung gusto niyo bumili dito ng mga kakanin, so pumunta kayo dito sa Bacolod. <laughs> O, dito lang yan sa Avenues Mall. Maraming mga available na Pinoy food, kakanin baga.
Lapas ba po? May, may aros kaldo.
Nire-recommend ako sa inyo guys yung, <laughs> yung Bacolod. As in, masarap naman siya guys. Ah.
Hindi ko alam, be. Bumagsak katawan.
Ay. Yum, yum. Kain na tayo guys. So, kinuha ko na talaga yung only rice niya.
One hour later. A few moments later.
Dito tayo guys sa golf ng Gala. Yan. So, dito kami dalawa. So, hi! Welcome home! <laughs> We are here to Gala Golf. So, dito na kami guys. So, yan. So, gala-gala lang tayo. Kay boring man ang life. So, yan na. <laughs> Nililipad ang aking damit kasi ay mahangin sa labas. Papunta tayo dun sa loob, guys. Yan.
Good afternoon.
Yan.
Diretso na kami.
Good afternoon.
May, may pumasok dalawang babae, sabi mo wala si daddy. <laughs>
<laughs>
Ang gusto na mag-C R dito. Dito, may C R dito.
Ah, mamaya na nag...
O, diyan na lang tayo.
Okay.
Ite, ite, dito.
Hmm.
Nandiyan si Roland?
So, yan.
Sino?
O, di ba malamig na tayo kaya nasa loob na tayo.
Si Irish? Eh, si Irish walang panu walang panusok na matigas.
Ba't nag-ikot pa tayo? Sige, thank you.
Si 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 Roland ang may dala nun eh. <laughs> Irish, kumusta? Ayan na si Jonalyn ah.
Afternoon.
<laughs>
May kasama ako.
May kasama pa. How are you? Good, good. What we have today?
Nakisabay.
Same like before?
Dito pala yon.
Okay.
Yun.
So, dito kami
Same, same like
Oy,
guys sa loob ng...
before.
ilan tayo?
What is the rice?
Ayan na guys.
Vegetable rice. Hummus.
Oh, wait, picture tayo. Guys. Dito tayo. Ganito, be. Ganito yung pang ano eh, pang, pang vlog. Ah, dito kami guys, ang dalawa. So, ayan ang harapan namin. Ang init guys.
Hmm. Oo, mainit.
<laughs> So, dito, dito kami oh.
Yung singaw ng init nga, be.
Ang singaw ng init, grabe.
Mamaya na lang sana.
Oh, nakabusangot na kami dalawa. <laughs> Ayan ang labas niya guys. Ang ganda. Ang ganda. Nanghiram muna tayo ng cellphone.
Hmm.
Para mamaya isin niya na lang sa akin.
Oo.
Ba. Yan, yan, yan.
Ayun, sige, oh. Ikon mo yun, i-zoom mo yun.
Yan.
Kayang i-zoom?
Pwede yan iso. Ang init man niya. Ay. <laughs>
Been so long, oh, been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.